Alright mga boss, kumusta po kayong lahat? And again, welcome po sa Carl's Journal. So ngayon mga bossing, ipag-usapan muna natin itong cylindrical hinges installation uh, para po sa mga mahilig mag-D I Y at beginners na nais matuto sa pagkakabit ng cylindrical hinges. Uh, para po sa inyo mga boss ang video ito, at para naman po sa mga veterano na or magagaling na bihasa na sa pagkakabit ng mga ganitong hinges, uh, shoutout po sa inyo mga boss. Bigay na lang po natin ang pagkakataong ito para sa mga baguhan at mga nais pang matuto or ma-improve yung kanilang mga technique sa pagkakabit ng cylindrical hinges. Ito nga pala mga boss ay lumang gate na ginamit ko kaya ganyan ang itsura. Tapos itong pinakahamba ay lumang siparlin na pinakain ko sa semento nung maglagay ako ng hollow blocks. Tapos may makikita kayong angle bar na sinapi ko dito sa siparlin. Actually galing din yan sa lumang rack. Uh, yung adjustable kaya may ma- ganyang mga butas. Kapag manipis mga bossing ang materyales na inyong ginagamit sa pagkakabit ng mga gate or pintuan, uh, mas mainam na lagyan nyo ng sapi or doble na it's either angle bar o kaya flat bar para mas matibay or uh, mas stable yung pagkakabitan nyo ng cylindrical hinges. Na-spot weld ko na itong bisagra para maipaliwanag ko sa inyo ng maayos. Uh, para sa akin ito ang pinaka-importanting part, yung paglalagay ng spacing sa pagitan ng mga bisagra. Maaari kayong gumamit ng kahit anong manipis na bagay, halimbawa ng yero or kahit itong cardboard na pinaglagyan ng nabili natin bisagra ay okay na. Ang ginawa ko dito ay tinupi ko para kumapal ng bahagya. Ang purpose pala ng spacing na ito ay para sa tuwing gagamitin natin yung gate na pagbukas at sara ay hindi magkiskisan itong part ng gate at itong ating bisagra. Kaya mayroon tayong nakikitang mga gate na natatanggal yung pintura sa bahaging ito dahil hindi nagkaroon ng enough na space nung kinakabit nila itong bisagra. Ganito ang gagawin nyo mga boss, bago nyo i-weld itong kabilang bahagi, isisingit mo na itong spacer para pagkatapos may weld ay may maiiwang gap pag natanggal na din natin itong papel na spacer. So ganyan nga mga bossing yung ating gagawing proseso. At kung magkakabit nga pala kayo mga boss ng cylindrical hinges, uh, pansin nyo sa bandang ibabaw ay mayroong butas. So yung butas na yan mga bossing, ang purpose po na yan ay para dyan padaanin yung lubricant, uh, para nalulubricate natin itong bisagra pagdating ng matagal na panahon, sapagkat uh, may pagkakataon na tumitigas po yan, kinakalawang dahil pag-expose po sa tubig, sa ulan. So yung butas na yan mga bossing ang daanan ng oil pag ilulubricate po natin yan. So ito, tapos na mga bossing. Uh, bago natin uh, i-will check natin itong mga gap sa kabilaan, no? Enough space, no? Susukatin lang natin yan mga boss, depende sa inyo.
At pag ready na, uh, pwede na nating i-weld para makita natin yung resulta na ang sinasabi natin. So dito sa kabilang part mga boss, hindi na natin kailangan, kailangan lagyan ng space sapagkat gumamit po tayo ng angle bar. So yun na yung magiging space niya sa part ng uh, pinakahamba. Kaya ang lalagyan na lang natin ng spacing ay yung dito sa may part ng tubo, dito sa pinaka-gate. So i-align natin mabuti mga bossing para um, mas uh, smooth yung pagpipihit natin. So dapat naka-parallel siya ng maayos dito sa gate natin. So, at, at dito at ispatan natin muna yung bandang ibabaw para matanggal na rin natin tong pinakapapel at may full weld, and then okay na yung ating ginagawang pagkakabit ng cylindrical hinges. At ito na nga mga boss, uh, tapos na natin i-spot weld. Uh, pasensya na po kayo at dahil yung wala tayong tripod, yung isang kamay natin nakahawak sa cellphone and then yung isa ay nagwe-weld. Actually, ito na yung ginagawa kong uh, welding mask. So ngayon mga boss, uh, ito naman, uh, dagdagan natin dito sa bandang ibabaw para mas matibay. At ito na nga, na naikabit na natin uh, yung bandang iba, ibabaw, at ngayon pwede nating tanggalin yung ginawa nating spacer. So dito makikita natin, uh, check natin kung talaga nagkaroon ng gap. So ito nga, kung ano yung nilagay nating spacer, yung ginamit nating spacer, yun din yung magiging gap sa pagitan nito. At enough na yan para kung sakaling pinturahan natin ay hindi na mag, uh, didikit yung pintura. At ngayon naman ay i-full weld na natin, no, parehas para ma-finish na natin ito. At may pakita ko sa inyo kung ano na yung magiging resulta. Ito na nga mga boss yung finished product natin, uh, na full weld na. Tapos ngayon ay i-double check natin kung hindi ba humigop yung pagkaka-weld, kung nanatili ba yung spacing na nilagay natin. At ayan nga mga boss, gamit pa rin itong ating ginamit na cardboard uh, na ginamit nating pang space kanina. So ayan, makikita nyo na kasyang-kasya pa rin siya. Uh, maluwag, uh, swabing-swabe lang. Uh, may enough space na yan mga bossing, siguro mga about two millimeters or mahigit dahil medyo makapal din naman ng konti yung cardboard. At hanggang dito na lang po mga bossing, at muli po ay maraming maraming salamat po sa inyong oras at sa inyong panonood. At God bless po mga boss, ingat po kayo palagi.